Hello guys, good morning, good morning. Maghimo kog video ba kay nako explain. <laughs> Explain na lang nako online para masabtan sa tanan, para dili ko ninyo sige marites diya oy, kay puhol kay na makabati ta og marites. So dito ta sa magkwentuhan ta about sa akong mga pamangkin, no. Kay since ako wala man jud ko'y anak, kay baog man jud ko, baog-baog ko ba. Bisag unsaon kog duslak, di man jud ko buntis. <laughs> Joke. Na karon na lang ko ipasabot sa inyo ha. Ako manggod, bisag prangkahon ta mo, babaan man gyud ko no sa in real life, pag makasala magyaw-yaw jud ko. Pero pag once akong mga igsuon, mga pamangkin, manuol nako kung duna ko ikahatag, bisag nasuko pa ko, mutunol ko nila kay maluoy ko. So ari ta sa topic nga pamangkin ako gipaeskwela nako. Ako mga idol, o mga silingan, o mga guys, ang ako lang masulti ninyo, kung magpa-eskwela kog pamangkin nako, hindi ko kailangan ng kapalit. Pag makatrabaho sila, hindi ko kailangan manghingi ng sweldo nila dahil sa kaluoy, kaluoy sa Ginoo, baskog pa ko, kusgan pa ko. So makakita pa ko kwarta. Ang ako lang gina pangayo sa katong mga nakatilaw sa akong mga hinaguan sa abroad, nga oras kung ako'y matigulang, mulubog na o di na ko kakaya magtrabaho, mo na'y time nga musukli sila nako. Pero sa pagkakaron baskog pa ko, dili ko mangayo bisag singkong duling nila, bisan pagpilay na gasto nako. Kay kung ipabalik nako sa ila ang akong gasto, with interest man na, mga idol. Mura ko nag 5 6 gud. Painteresan man ako, kaya nila ibalik na akong gasto kung pila ka libo, mil mil. So ang ako lang, kung duna man ko'y pamangkin nga mapatapos, never ko mangayo bisan singkong duling. Ang ako lang, kung makasweldo, maalala ko, pakauno ko sa Jollibee o McDonald o sa <laughs> Mang Inasal, malipay na ko. Ay ako iyaan nga dili ko palangayo sa mga pamangkin bisan sa akong ginikanan. <laughs> Agay nahulog. Bisan sa akong ginikanan gani sa una, mga idol, di man ko mangayo kung mugamit man ko sa ilang kwarta. Ako jud ang ibalik. Dili gyud na pwede sa ko hindi na ko ibalik. Ganyan ako nga klase nga pagkaanak at iyaan. So since naa naman ko'y mo graduate si Anasilia, tawag na ko na Anasilia akong tawag, wa ilabot ang uban di ako nang name siya, siya si Anasil, pero akong tawag siya Anasilia. <laughs> Mo na akong tawag diya. Kana siya, daghan na istorya nga pukusan ako siya gasto. Di man sa ingon nga gipukusan. Tulo man gyud na sila ka college akong gustong paggraduaton, step by step ba.
Si Bingkay, si Ilang, inko, tapusan ninyo ang first year high college ninyo. Once pag nakalatas mo anang ako ang gikuta ninyo, akong gipangayo ra jud sa ilaha. First year, second year college sa tunga-tunga. Pag malatas nila ng first year college, nga di way mag-abarya, way muundang, tuloy-tuloy. Pag second year college nila sa tunga-tunga, diyan mo makita ang focus na akong paggasto. Pero kay wa man nagtarong sila, so wag kayong mainggit sa kanila. Sa una, nag-ingon pud ko sa isa nako pamangkin, eskwela. Undang sa aron kay murag di nako kaya kay daghang kog utang ginabayaran. Undang sa kay paeskwelahon ta kag maestra. Nagmenyo. Nya, mga sina sila karon sa mo graduate. Na ako magpa-eskwela college. Paeskwelahon ta ka. Sige kay elementary makadawat ka gagmay-gagmay suporta nako. Pero didto na jud na pag college mo, full support jud ko nimo, makita jud na nimo akong full support. Imo sa jud nang humanon ng first year college. Pag nag second year college ka, pag nakaabot kag tunga-tunga, ayan na ang suporta ni Mama Gigi nila. Pero si Anasil, nakita man nako, gingnan man nako siya, tag first year si Anasil, baliwala yan sa akin. Makatilaw lang na sila, ginagmay. Di ako nag-focus kasi sabi ko, ba't fokusan? Hindi ko pa naman alam ang iyang ano kabanata niya ba. Naa pa siya nagtungtong pa lang sa first year college. So gibaliwala ako niya hantod second year, murag dili ka paningkamot ay imo gusto ka. Nakita man nako pag abot og second year college sa tunga-tunga na. Murag okay man jud ang bata. So dito na ako nag-ano sa iyaha. Kay giingnan man nako si Ate Stis. Mahuman lang na niyang first year college, mutabang ko. Nya dagdagan pod sa akong amahan nga buhi pa, nga gi-request ko niya nga mga anak daw ni Atis, ako daw kunong pangtabangan, dili daw nako sila pasagdan. Mao to'y gibilin sa akong kabilin-bilinan ng aking ama. Siyempre mabait <laughs> akong anak. Sinusunod ko yung papa ko kahit patay na siya. Ayan, makita niya ang kaluluwa, makikita ng kaluluwa niya nagpaso iyang apong si Anasil nga next year kaluoy Ginoo. Maluoy ang Ginoo. Mao na request akong amahan, gisunod lang nako. Ang ingon sa akong amahan, tabangan nako akong mga pamangkin yung mag-eskwela. So dili wala nako gikuan, gi-reject ang request akong amahan bisan patay na siya, gituman nako. Oh, di ba? Mga anak nila, lahat ng igsoon ko, nakatulong ako sa kanila. Huwag niyo sabihin, sabi ko mag-college lang mo. Kay di man ko mogasto pakita og full support kanang elementary, high school, dili kay ko ana. Pero pag naa na kas tunga-tunga jud, kay kabalo man jud ko sa college nga naa na ka sa third year, diha na man jud ang gastos nga sobra kada. Ano, depende po na sa imong kursong kuhaon. So ako kasi naga-observe ko diri kung kinsa jud maayo. Karon, ayaw mo pag-expect na nga pag nag-graduate mo mangayo ko og ibalik niyo akong gasto. Dili ko ingon ana klase nga pagkaiyan. Basta ang ginapray nako sa Ginoo perminti nga hatagan ko niya og maayong lawas nga makatrabaho pa ko, maka-income. Kana akong gigastos kong mga pamangkin, makita ko pa man na, mga idol.
Dili ko pareha sa mga iyaan nga ug unsay pangayon silang mapamangkin, pangyaw-yawan o sa tagaan. Ako dili, mohatag jud ko basta mayroon. Labi nagdaghan kog kwarta kay mohatag jud ko. <laughs> Ako'y kwarta ron. <laughs> Pero mga idol, isipon ko ba? Hindi, murag ubuhon ko. So nag ano, wa ko mohilak. So nag-explain lang ko sa inyo ha. Kung doon naman ko'y pamangkin na ako napatapos jud nako sa akong kinugihan, kana is walang kapalit yan. Hindi ibabalik ang gastos ko. Iya lang na. At least nalipay ko sa iya para sa good future na niya sa iyang mga anak damlag ug magminyo. So mao na siya, tulog yun na sila unta akong pahumano og college, si Ilang, si Bingkay. Undang man si Bingkay, di man niya ma-survive ang first year college. So alangan piliton ko. So pag ma-survive mo yung first year college to second year college sa tunga, sa dulo niyan ako nang magtapos. Para kay Anasil karon. So yan ang akong ugali, mga idol. Kaya marami nag-ingon nga pukusan nako si Anasil kay nya may ra ba kunog lingi kong Anasil. Mga idol, bisan pagsipaon ko ni Anasil, ini ko mag-graduate niya, okay ras ko ah. At least na professional na siya. At least hindi na siya maghirap pagdating ng panahon. Magkasakit-sakit siya or mga anak niya, may pera siya kasi may trabaho siya. O di ba? So ako na iyan, hindi ako naghangad ng kapalit. Ang ako lang nalipay ko kay instead nga para unta na sa akong anak, ang akong gigasto niya, ay, akong gigasto niya, wa mo kay anak. So sa iya na lang. So ibang klase kong pagkaiyan. So ako yung iyaan na hindi nag-aantay ng kapalit. Ang ako lang, makasweldo siya, pagkaunong sa Jollibee, magbanding mi. Pero sabihin, pag makasweldo siya, tagay ko kwarta, never ako mangayo. Kay malakas pa ako. Bata pa ko eh, makakita pa ko kwarta dihang daghan. Basta tagaan lang ko sa Ginoo may lawas. Ang ako lang na happy ko nga na ako'y mga pag-umangkon na natabangan. Ako yung dream, mga idol. Pahumanon gyud silang tanan unta katong na eskwela tarong. Nya kay mo bulakbol man na lang piliton nako. Oh. Ingon ako magmahira na sila pagdating ng panahon. Kasi nganong wa man nila gigapang ilang first year kay naa man gyud ko'y limitasyon sa akong paggasto. Latasan ang first year college, pagdating second year college sa tunga. Isa og tunga ang akong obserbahan nimo. Pag nakita ko, ayun, nakita ko kay Anasil, na-survive niya ang first year, na-survive niya ang second year. Unya ang pinakadako gasto naa man sa third year. Tabang-tabang naman ko ato pero di gyud full. So mo na ako, mga idol, nga dili ang mga silingan namo ay mag-expect na kana mag-graduate na, dili na nalingi si Chona. I don't care. Basta ako malipayon ko nga na ako'y pamangkin na nag-graduate. Dili ko mangayo niya. Ang ako lang nga hindi katigulang nako, iya kong alagaan hantod mamatay ko. Ipalubong ko niya tarong. Yun lang. Wala na. <laughs> Pero pagdating ng panahon yan, mga idol, mayroon man siguro akong pera maipon bago ako mamatay. <laughs> Joke. So, yan lang ang sinishare ko. Wag kayong ayaw mo kainggit. Kay giupiran ta mo sa unang panahon na ayaw mo pag binuang sa inyong pag-eskwela, pagtarong mo eskwela.
Kay ako motabang ko. Isulti na ba ako na sa una? Tarong lang. Abi ninyo, mga idol, kanang mga pamangkin nako katong mga nag-eskwela na sila. Mangayo na sila sa kuha. Basta abot sa eskwelahan, di gyud na sila kabati og yaw-yaw. Pero mangayo na sila abot sa gaston sa barkada, isuroy-suroy, ah. Paka-paka ang yaw-yaw. Pero pag abot sa eskwelahan, mga idol, dili ko mo yaw-yaw, okay. Okay lang na, way daghang istorya. Pag wa ko'y kwarta, hulat sa kay magsweldo ko, tagaan ta ka. Ganyan ang ugali ko. Hindi yun katulad ng ibang mga tiya, yaw-yawan pampamangkin. Maidili. Palangga na akong pamangkin ako. Yaw-yawi raman ko pero love na ko sila. So yan ang ano ko, ma-share ko sa inyo, mga idol. Bisag yun ani lang ko nga pagkaiyaan, babaan. <laughs> Pero maluoy ko nila. So, kay hapit naman si ana sila sa iyang finishing line sa pag-eskwela. So nalipay ko. Tsaka huwag kayo mag-expect na ano, hingi ako ng kapalit doon. Wala, walang kapalit yan. Ang kapalit niya is matigulang na ko ba, tiko na ko ba, nga di na ko kaya magtrabaho, magigda na ko. Na diha ko ni alagaan. Pero sa pagkakaron, baskog pa ko, mga idol. Kaya ko pa. So ang kanang kung makatrabaho, iya na, iya, tigo mo niya para sa good future niya. Ang ako lang, maplastar siya. Kasi mama niya, di man kaya ng mama niya paaralin siya. So ako, wa man ko'y anak. Ang kanang akong gipanggasto nila, para man na sa unta sa akong anak. Nya kay wa man ko'y anak. So, gitabangan ako silang tanan. So yan ang ma-share ko sa inyo, mga idol. Yung mga silingan naman na nag-expect nga kailangan wala daw di ko tagdon sa pamangkin, eh, itsapuy ra ko. I don't care. Guys, wa pa sila kapatong diri sa akong kumalingking kung dumiskarte. Hindi pa. Kahit magprofessional man sila, hindi pa sila nakatungtong dito sa daliri ko, kumalingking. Paano ko rumakit kumita ng pera. Alam naman yan ng mga pamilya ko eh. So, huwag kayo mag ano, huwag kayo mag, ay mag-inggit. <laughs> Gitagaan na mo chance nako. Wala man mo nagtarong. So, sino nagtarong mo makat human, o di ba? Next, Inday. Next project ko yan si Inday. Yung bunsong babae ni Atis at saka si Kuya. Kung sino yung magtino hanggang baskog pa ko, paskwela na ko sila. Tika na para man jud na sa akong mga anak. Nga kay anak. So sila akong ano, kinsa jud magtinog eskwela. Ako jud silang tabangan. Ug katong anak ni Maymay nga si Iboy na kung baskog pa ko, asa po kumutabang ana. Ganyan ang mga plano ko sa kanila, mga idol. Sinayang lang talaga ng dalawang babae na to, si Ana Bingkay og si ano, si Ilang. Kung tapos lang unta nila, di gyud sila magmahay. Next year unta na pud si mag fourth year unta si Bingkay, sa anugon kaayo, pero wala ko mahimo. So ayaw mo kasinan, ayaw mo kaibog sa mo graduate ay gagaw ninyo kay naningkamot man na siya, nakita man nako.
Ug mo eskwela mo karon, di ko motabang. <laughs> Tapos na akong pag nilabay ng swerte ninyo, eh, ipalabay ninyo. So wala akong mahimo. So bye-bye na, guys. So yun lang masabi ko. Wag na wag kayong magsabi na di ko lingion. Wala problema na ako. Anytime. Di ko nila lingion, at least nakapaso sila. Yun lang sa akin. Masaya na ako na nakapagtapos ako sa pamangkin ko, malapit na. At saka, ayun mo kasina niya. Uy, kaya wa ko nakabalo na na si Anasilya nga ko, "Sil, mo graduate ka, di ko mangayo kwarta nimo, ug makatrabaho ka, never ko mangayo nimo. Baskog pa man ko, basta Sil, pag tigulang na ako, ikaw lang atiman nako hantod mamatay ko." Siya lagi ma, way problema na ma. Ko di ka mangayo man ko di ko mangayo, makatrabaho ka, di ko mangayo nimo bisan singkong duling. Imo lang na kay baskog pa man ko. Mo na isulti nako sa bata. So ala mo po ni gibantayan sa bata karon nga among sabot. So yan lang, mga idol. May sabot kami ni Anasilya eh. Na pagtigulang ko siya talaga matuto nako.